Bakit? Bakit? Bakit?
Bakit? Hello everyone! Ako po si Sofia at kasama ko po ngayon ang aking gwapong asawa.
Hi everyone, I'm Dr. Ram Racho. Gaya din sa ating mga nanonood dyan, marami din kaming experiences at saka learnings sa pag-aalaga ng manok na nais naming i-share sa inyo.
Bakit BMEGIntegra 1000 ang kailangan nating ipakain sa ating mga sisiw?
Ito po yung stage na rapid po yung growth nila. Kailangan din nila yung mataas na protina. Ang BMEGIntegra 1000 ay may sapat po na protein. Naglalaman po ito ng around 22%. Ang importante sa aking farm ay yung first 100 days. So sinisigurado ko talaga na maganda ang foundation ng ating mga manok. Makikita nila yung sisiw natin. Mabilis yung laki ng ating mga sisiw at maganda yung featherings nila dahil po dun sa magandang quality ng feeds na binibigay natin. BMEGIntegra 1000.
Yung turo mo sa akin, naalala mo, na dapat gradual yung pagbigay natin sa kanila ng pagkain. So sa sisiw pa lang, binibigyan na natin sila ng BMEGIntegra 1000 para hindi mabigla ang ating mga sisiw at hindi sila ma-stress sa dietary changes. Nako, Doc Ram, para palang mga anak natin yung mga sisiw, ano? Dapat laging handa ang mga pagkain para masigurado natin lagi silang malusog.